Hello, hello guys! So for today's video, isasama ko kayo sa pamamasyal namin sa Potia Alfonsolista, Ifugao. So yan guys, naglalakad na kami papunta sa may ilog. So habang naglalakad kami dyan, ipapakita namin sa inyo. At gusto kong i-share din sa mga hindi pa nakakapunta sa mga mountain province kung gaano kaganda. So first time kong pumunta dyan, alam nyo ang presko-presko ng hangin. So naglakad lang kami, pero nung papunta kami dyan sa part na yan, uh, nakamotor kami. And then nung punta na kami sa ilog, naglakad na kami. Medyo may kalayuan siya guys, pero okay lang kasi tignan nyo naman ang aliwalas ng kapaligiran. So nakaka-refresh ng isip. Ang ganda mag-isip at ang ganda magmuni-muni dyan. Tignan nyo guys, sa part ng video na to, may parang something matatapilok ako or what yan, di ba? Tignan nyo itsura. <laughs> Natawa talaga ako kasi yung taga-video ko, sobrang tawa niya guys. So, anong gagawin natin? Di tatawa na lang tayo, alangan naman, di ba? Kasi ang sarap kayang tumawa sa lugar na yan, ang presko-presko. Tapos yan, naglalakad lang kami. Tapos tong video na to pala, may kahabaan siya. So sa reels ko, makakat siya. Pwede niyo siyang panoodin sa, ng full sa may uh, homepage ko na. So yan guys, malapit na tayo sa part, or eto na pala yung part na Aripit no Kunada, na ang linaw-linaw ng tubig guys. So may madumi lang siya, pero alam niyo yung dumi niya, natural lang din kasi mga damo lang naman na dry leaves lang naman siya. So ang presko, ang lamig, ang lamig ng tubig. So ang saya-saya mag-swimming. Pero malapit na tayo dun sa may ilog. So ang gagawin namin doon, kukuha kami ng agurong, no amuyo ajay agurong, yung mga pahaba na parang bisikol siya, ganon. Tapos yun yung kukunin namin doon sa may ilog. And then yan, yan na siya. Malapit na tayo sa may ilog guys. So eto na guys, pababa na tayo. So syempre, dahil pabebe ang ate girl nyo, nagpaalalay ako kaya pinakat ko yung video. <laughs> So yan, hindi kasi syempre madulas siya. Tapos first time ko lang naman. Pero ang saya guys. So yan na sila oh, yung mga uncle niya, si kuya at si Ading, si Kuya J J at si Kuya J M, tapos sila uncle niya. So yan, pababa na kami dito sa part na to. Medyo madulas lang yung bato guys. Kasi syempre malumot na siya. Pero yung tubig wala akong masabi. Sobrang presko, ang sarap maligo. Tapos yan na yung part na yan. So yan, may kadugtong yan yung pinuntahan namin. Pero hindi ako nakakuha ng video nung first day. So yan, dito na lang kami kumuha ng video. So sabi ko, sabi ko talaga thank you Lord. So blessed talaga na kahit papaano nakapasyal, nakakapasyal na kami sa, nakakapasyal na ako, I mean, nakakapasyal na ako sa mga ganitong lugar. So, so much blessed talaga. And be thankful, kailangan nating, kailangan nating i-enjoy talaga yung natural na bigay ni God. So, we're blessed. Tapos yan na.
So yan guys, papunta na kami dun sa kabilang side nung ilog kasi dun daw mas maraming agurong. So kailangan lang din nating mag-ingat sa mamamasyal kayo dito, mag-ingat sa paglalakad kasi medyo madulas talaga siya. Pero tingnan nyo guys, di ba? Ang gandang pagmasdan, ang bless-bless natin, ah, kasi nakikita, napapasyalan natin yung mga ganitong lugar na gawa ni, ni Lord. So yan guys, ikakat ko muna yung voice over ko. Ipaparinig ko sa inyo yung ganda ng tunog ng tubig.
Tam na nagalis.
So yan guys, hanggang dito na lang muna. Thank you sa panonood. Bye-bye!